Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Ito ang dahilan kung bakit pinagtatawanan ang liga ng P B A sa ibang bansa. Kahit ang mismong mga Pinoy ay tuwang-tuwa sa ginawang hakbang na ito ng P B A. Kamakailan lamang ay inanunsyo ng P B A na magkakaroon na sila ng four-point line. Epektibo ito sa pabadating na Governor's Cup. Ayon kay P B A Vice Chairman Al Francis Chua, ang magiging epekto daw nito sa P B A gameplay ay mas bibilis ang laro at mas mahirapan na ang mga bawat koponan na maglaro ng zone defense. Ayon sa kanya, kung kaya daw tumira ng ganitong kalayo ng mga players ng P B A at may four-point play, kailangang ma-extend ang zone defense. So basically daw, mas higpit ang depensa at magmaman-to-man defense ang lahat ng teams. Ngayon mga ropa, kayo ang tatanungin ko, ano ang inyong opinion sa ginawang hakbang ng P B A sa panibago nila ang four-point play? Is it positive ba or is it negative? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba, magkwentuhan tayo. Nakarating na rin ang balita sa international sports scene tungkol nga sa ginawang hakbang ng P B A na to. Ayon sa post ng The Score, a four-point line, the P B A Philippines will adopt a four-point line next season. At take note mga ropa, ang nangungunang reaksyon agad sa Facebook post na ito ng The Score ay ang haha react. Halos ten thousand haha reactions ang nakuha ng post na ito ng The Score. Ayon sa isang nagkomento, great, more brick watching. They're tired of scoring only seventy points in four quarters of play. They can't even hit a three-point shot, now they will have a four-point shot. Go P B A, animal ka. Ayon sa ibang mga Pinoy, ito daw ang pampabuhay sa namamatay na liga ng P B A. Imbis daw na balance team ang mangyari, eh four-point line ang dinagdag ng P B A sa rules nito.
O.
Ayon sa isang foreigner na nagkomento, that's what the N B A should do and I'm sure it's about to coming soon. Nakareceive tuloy siya ng haha reacts. Ngayong pabadating na Governor's Cup ng P B A ay kumpleto na rin ang imports ng bawat kupunan. Nandito ang mga notable imports na si Justine Brownlee na nagbabalik sa Barangay Ginebra San Miguel at ang kanyang katunggali noong year twenty seventeen to twenty twenty na si Allen Durham na nagbabalik naman para sa kupunan ng Meralco Bolts. Isang matinding bakbakan na mangyayari sa Governor's Cup dahil masasaksihan na naman natin ang laban ni Justine Brownlee at ni Allen Durham.
Nam.
Nakuha naman ng kupunan ng San Miguel Beermen ang kanilang import na si Hogela. Bago to mga ropa, at siya ang tutulong sa kupunan ng San Miguel Beermen para makatapat naman sa kupunan ng Barangay Ginebra at ng Meralco Bolts. Sa Magnolia Hotshots naman ay si Glenn Robinson ang kanilang kinuha at sa kupunan naman ng Talk and Text Tropang Giga ay nakuha nila si Darius Days. Ngayon mga ropa, ang four-point line or four-point play ay magsisimula na ngayong Governor's Cup. Anong sa inyo tungkol sa bagong patakaran na ito ng P B A? Maganda ba o ikapapangit lamang ito ng liga? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba, magkwentuhan tayo.